Guys, good morning sa ating lahat. Chicken, chicken, chicken. Lagi po at mga ating bibig ay chicken, chicken, chicken. Tayo po guys ng chicken, banana, chicken, banana. <laughs> Sa mga bash ko dyan, oh. Sayaw naman po ulit tayo. Tayo po ay may kasama sayaw, may kasama dyan. Good morning, good morning sa ating lahat. Good morning po. <sighs> Pampaano po ng energy. Para tayo may energy. Morning. Pagod na po tayo. <laughs> Pagod na. Time is 4:30 po. 4:30 po ngayon. Bye guys. Tayo po ay magpapa, ano, mga, sabi natin, mga ugat-ugat. Mga dugo-dugo ng dumaloy. Oh, pagod na. Exercise. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. <laughs> Chicken, banana. Chicken, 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 banana. Chicken, banana. Hi po. Ingat po lagi tayo. Good morning po, good morning. Alam ko po, yung iba'y gising na. Tatrabaho na po sila sa work. Lagi po kayo mag-iingat, guys. <clears throat> Ako po guys, ay gising na rin. Magpapapawis po tayo. Ay, pawisan na tayo guys. Pawisan na. Para po yung ating mga dugo-dugo ay mabuhay pa. Gumanda yung daloy. Good morning po and God bless po. Lahat po na nag-work, ingat po lagi tayo. Sa mga nagdadrive po ng mga sasakyan, tricycle, motor, ano po. Lagi po tayo mag-ingat. Guys, at alam ko pong gagabayan tayo ng ating Panginoon. Makeup. I love you all. Ingat po lagi and God bless.